Ano nangyari, kuya?
Bagong opera po siya nung November sa Bicol.
Saan? Mm.
Eh, sa halip na gumaling po, opo, suko po suko.
Lumala. Pag may karga sa katawan, imbis na, iba na pa-doktor ka, nagagamot ka, imbis na gumaling ka ng pagaling, palala ka ng palala.
Opo, opo.
Ibig sabihin, may karga yun.
Saka po suko siya ng suko ng laway.
Tapos, dapat hindi ka nagpapa-opera ng may kulam ka sa katawan, mahirap. Kaso nangyari, siguro hindi nyo naman alam, no? Tsaka nyo na lang, pero sige, aray natin, gawa natin ng paraan na, pera mga kuya. Dapat tingin na to sa ibang manggagamot.
Opo, sabi po nung hindi pa po siya na-operahan noon nung July po yata.
Ano sabi? <clears throat> Maganda sana, haba oh, sobrang haba oh. Tignan mo ito yung ano niya, guhit. Para sa dulo, tignan mo, sobrang haba oh.
Hmm.
So, ibig sabihin na mataas yung karga niya.
Hindi na po siya nakakatulog, kasusuka.
Kakasuka. So ano sabi daw ng doktor? Binalik ko sa doktor ulit pagtapos opera.
Opo, eh ganun lang po sinasabi, yun daw po pagsusuka niya, epekto lang daw po ng opera niya, ganun lang po sinasabi.
Eh, kawawa naman katawan niya, walang pumapasok na pagkain kasi sinusuka niya rin. Pamamayat siya.
Opo.
Cancer ba? Cancerous?
Stage 2 raw po sabi.
Stage 2, pero natanggal na yung ano.
Opo, natanggal na raw po.
Tapos nung sinuri siya ulit, may cancer, meron pa daw, wala na. Wala nang cancer.
Wala na raw po, pero ikikimo raw po siya para once na may matira, ano, opo.
Oh, malunaw, matunaw.
Yun lang po sinasabi nila.
Oo.
Payat na payat na po.
Oo, kasi nga hindi siya kumakain na maayos eh.
Sabi ko magpapatingin.
Tingnan natin na, baka mamaya buho kayo, lahat kayo. Tingin nga sa'yo nga, patingin nga. Haba kasi, baka may ikaw din. Oo, haba din oh.
Pati po yung anak ko
Oo, lahat kayo niyan. Tapos, ikaw na lang gamitin ko. Kasi baka mahirapan si kuya. Mahina eh.
high blood po ako.
Ha?
May maintenance po ako.
Okay, sige, dito na lang. Ikaw, high blood ka lang, siya mas matindi.
Opo.
<laughs> Okay, sige, sige.
Eh, yung po kaya isang anak ko nito.
Kuya, dikit ko lang ha. Tatawagin ko lang sino gumagambala sa'yo ha, sa pamilya mo ha. Kasama mo.
Oh, ay partner ko na po yan, stepfather.
Ang anak mo to sila. Okay. Ah, stepfather, okay. Sarap. Inom ka muna, kuya. Buksan mo muna natin. Tawagin natin yan, kung sino yan. Kuya, pikit ka lang ha. Kahit anong mangyari, huwag kang dumilat. Diretso ka, kuya. Diretso lang. Diretso, diretso. Yan, yan, yan. Kahit anong mangyari, huwag kang dumilat. Kakausapin ko lang kung sino to. Sino to nagpapahirap sa inyo? Sa kapangyarihan ng Ama. Natawag ko ngayon din na sino mang gumagambala at nagbibigay pasakit sa lalaking ito. Saan ka man naroon, pumasok ka sa katawang ito ngayon din.
Titigilan mo ba sila?
Ah,
Ha? Tigilan mo itong pamilyang ito, ha?
ah, ah,
Naiintindihan mo? Babae ka, lalaki? Sagot. Babae ka, lalaki? Ayaw mo sabihin. Pagagalingin mo ba silang lahat? Titigilan mo ba? Ha? Tigilan mo, ha? Lalo na to si kuya, ha? Hirap na hirap na to. Kapitbahay ka ba? Kaibigan ka, mag-anak? Kano-ano ka ng mga to? Sagot?
ah,
Kano-ano ka ng mga to?
yeah, yeah, yeah.
Ha? Kano-ano ka? Kapitbahay? Ha?
Ari, ari po,
Ha? Kumare? Ha?
ari po,
Pare? Kumpare ka?
ari, kapitbahay.
Maaari? Ha? Kapitbahay?
Ah,
Alisin mo lahat na pinaglalagay mo sa kanila, ha? Ha? May galit ka ba sa kanila? Ah? Inggit?
ano,
May galit ka ba o inggit?
oh, opo,
Naiinggit ka? Oo. Bakit naman naiinggit ka? Inggit-inggit bang mga to? Ha? Buong pamilya sila, pinahirapan mo. Alisin mo yan lahat, ha? Naintindihan mo? Lalo sa tiyan ni Kuya, gusto ko makakain na siya ng maayos, ha?
ah, opo,
Naiintindihan mo? Nagigigil ako sa'yo. Tanggalin mo sa tiyan yan. Close the tapon. Gusto ko pag-uwi, makakain to ng maayos, ha? Ha? Napakasalbahe nyo, ha? Buong pamilya pa talaga. Baklas! Lahat, ha? Lahat. Yan ang payat-payat na nito, oh. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan. Pagalingin mo to. Pagalingin mo to. Binabalik ko lahat ng kulam, barang palipadangin at napasakit na binigay mo sa pamilyang ito. Binabalik ko sa iyo ng 100 beses na walang sino mang mapagbaklas. Balik sa iyo lahat yan. Salbahe ka, ha? Tanggalin mo yan. Gagaling to si Kuya, ha? Makakain na ng maayos. Lahat ng sumpa sa pamilya, alisin, ha? Nanggigigil ako sa iyo, ha? Gusto ko pag kumain ito, hindi na sa susuka, ha? Naiintindihan mo?
ah, ah, opo,
Naiintindihan mo? Ngayon din, ha? Baklasin mo yan. Dalawang kamay. Hindi ka na, awa. Payat, payat, payat na yan, oh. Tinanggal mo na. Pahinga. Kaya, gising. Ilat. Okay, galing ka na, ha? Wala na yan. Pantayin mo ang daliri mo ngayon. Pantayin mo ang daliri mo. Tinuro ko kanina. Tignan mo, pantay na. Pumantay. Okay. Tingnan ko yan. Oh. Pantay. Yan. Kaya, magaling ka ha. Malakas ha. Tulungan ang sarili ha. Huwag pa ng ina.
Lumalaban po talaga siya.
Oh, laban lang. Dasal ha. Dasal.
Bahay? Bakit naman kakainggitan? Diyos ko.
Paano po bagong lipat lang kami doon noong 2016 po.
Bagong lipat lang kayo doon. Tapos,
Eh, yung mga kapatid po niya, nakabili ng mga lupa roon sa Binangonan.
Ah, kaya pala.
Eh, siya po ang pinamamahala ng kapatid ko.
Ah. Okay. Akala siguro siya may-ari.
Opo, siguro po.
<laughs>
Tapos po, napakabait po niyan sa mga kumpare niya.
Sus, Diyos ko.
Naging kaibigan niya po halos lahat ng mga ano doon.
Ibalik mo dito yan na sa next Friday, isang linggo. Balik mo. Saan kayo nakatira?
Sa Binangonan po.
Okay, balik mo siya dito ha. Gusto ko gumaling si Kuya. Balik mo siya dito.
Oo nga po.
Okay.
Kami